So ayun, what's up, SANAALL T V at New Zealand. So sa video na ito ay uh, sasagot lang ako sa katanungan ng iilan kung ano nga ba yung mga job hirings ngayon dito sa New Zealand. So honestly speaking mga kasana All T V, under recession po ang New Zealand ngayon. So ibig sabihin ng under recession ay may uh, kukonti lang po yung mga nag-hire ngayon, sa totoo lang. So marami kasing mga nagsara, maraming mga nawalan ng trabaho. So yung iba natin, mga kababayan pa doon, halos nasa seven hundred fifty na mga kababayan natin yung nawalan ng trabaho nung nakaraang taon. So kaya nasa recession ngayon ang New Zealand. So abang-abang lang kasi may mga agency pa rin naman na mga nag-hire. So may mga pailan-ilan pa rin, kagaya ng agency ko, yung ibang agency na naibinablog ko, uh, nag-hire pa rin sila. So pailan-ilan nga lang. So pakiusap lang dun sa mga nag-i-inquire sa akin, uh, wag po sana kayo sa akin mag-apply dahil isa lamang po akong gabay. Hindi po ako recruiter, hindi po ako affiliate o kasapi, associate ng mga agency na naipapasama ko sa aking mga vlogs. So wala akong connection sa kanila. Ginagawan ko lang ng mga videos yung mga job hirings nila para ma-share sa mga followers ko, sa mga naghahangad na makapunta at makapagtrabaho rin dito sa New Zealand. So ulitin ko po, pakiusap, wag po sana kayo sa akin mag-apply dahil isa lamang po akong gabay. So ayun lamang, SANAALL T V at New Zealand Proud Pinoy, Pusong Pinoy. Shout out sa lahat ng mga followers ko dyan, mabuhay kayo hanggat gusto nyo.